Ang video natin ngayon ay kung paano magdagdag ng isang switch. Itong one gang switch, magdadagdag tayo dito ng isa pang switch. Bale, magiging two gang switch na ito. Tapos maglalagay rin tayo dito ng isang ilaw para i-control ng switch na idadagdag natin dito. So i-test natin ito, functional ito. Maglalagay muna tayo dito ng isang receptacle para sa ilaw na i-control ng switch na idadagdag natin dito. Ito yung ilalagay natin na receptacle, nilagyan ko na ng wire. Ayan. Yung pagkakalagay ng wire dito sa receptacle, parehas lang din dito. Magdadagdag naman tayo dito ng isa pang wire para sa switch na idadagdag natin. Ito yung ilalagay natin. Dalawang wire yung laman ng P D X wire. Isa lang ang gagamitin natin, bakante ang isa. So ito na yung wire natin, nakalagay na. Bago natin i-connect, i-demo muna natin itong unang wiring. Itong isang ilaw at isang single switch. Itong dalawang wire, ito yung supply natin. Galing dito sa circuit breaker. Galing breaker, yung neutral, pumasok yan dito sa neutral ng receptacle. Ito yan, itong puting wire. Tapos galing breaker, ang line naman, pumasok dito sa switch. Ito yan. Tapos paglabas dito sa switch, ito yung return niya. Ito yan, pumasok dito sa line ng receptacle. Dito sa hot wire niya o line. Dito yan nakakonect sa inner part ng receptacle. So ganun lang yung wiring ng single pole switch. Tapos ang control niya ay yung isang ilaw. Ngayon magdadagdag naman tayo ng switch dito. Gagawin natin itong tugang. Tapos ang i-control ng switch na idadagdag natin ay itong isang ilaw dito na idinagdag natin. So una natin i-connect dito ang switch. Itong unang switch dito, ililipat natin yan dito sa gilid. Susungkitin lang natin yan dito, dito or dito, para matanggal itong switch. Ganyan lang oh. Tapos ililipat natin dito sa gilid. Yan. Press natin. So ayan na. Tapos magdadagdag tayo ng isang switch. Ito naman yung idadagdag natin. Dapat magkapareho lang kung saan yung on position, ganun din dito yan. Tingnan muna natin. Nandyan yung on position, yung may level na bilog. So ganyan din yung paglalagay natin. Dito naman natin ito sa gilid ilalagay. Yan.
Tapos itong supply natin, galing dito sa circuit breaker, maglalagay tayo dito ng jumper papunta dito para magkaroon ng supply dito sa pangalawang switch. Itong wire lang yung gagawin nating jumper. Dito natin yan ilalagay. Yan. Tapos ang kabila, dito naman. Ayan. So may supply na yung kabilang switch natin. Ayan, nakapagdagdag na tayo ng isang switch. Ngayon, itong idinagdag natin na wire dito, ito yung magiging return ng switch number two. Dito natin yan i-connect. Dito yan. Ang dulo naman nito, itong puting wire, dito natin yan i-connect sa line ng receptacle. Ito ang wire niyan, ito, itong itim. Ito, bakante ito. Dito natin yan i-connect. So, nakakonect na yung return ng switch natin. Itong neutral na lang ang hindi pa nakakonect. Dito natin ito i-connect sa neutral rin dito. Galing yan dito sa circuit breaker. So itong neutral dito sa idinagdag natin na receptacle, dito natin yan i-connect. I-connect natin yan dito. So ayan na, tapos na yung wiring natin. I-demo natin uli yung idinagdag natin na switch. So nagdagdag tayo dito ng switch. Dito tayo kumuha ng supply sa kabilang switch. Ayan, naglagay tayo ng jumper dito, papunta dito, para magkaroon ng supply dito sa pangalawang switch na idinagdag natin. Tapos yung return ng switch, ito yan, itong puting wire, diretso yan dito nakakonect sa receptacle number two, ito, yung idinagdag natin sa inner part ng receptacle. Tapos itong puting wire, ang neutral niya, diretso na yan dito sa neutral rin nakakonect. Galing circuit breaker, ayan. So ganun lang kung paano magdagdag ng switch sa one gang switch tapos ginawa nating two gang switch. I-demo natin lahat-lahat, ulitin natin. Galing breaker, ang neutral, diretso yan pumasok sa dalawang receptacle dito, itong puting wire. Ang line naman galing breaker, ito, pumasok dito sa switch, ito, supply niya. Tapos naglagay dito ng jumper, itong pulang wire para magkaroon ng supply dito sa pangalawang switch. Tapos ang return ng switch number one, ito, ito yan. Pumasok yan dito sa unang receptacle. Ito ang control niya.
Ang return wire naman ng pangalawang switch, ito yan. Yung bago nating lagay, ito yan. Pumasok dito sa receptacle number two. Dito rin sa inner part niya. Yung wire na galing sa switch, dito yan sa inner part nakakonect. Pati dito sa kabilang receptacle. Yung neutral naman na wire, dito sa threaded part nakakonect. Pati dito sa kabilang receptacle. So takpan natin, tapos itest natin kung functional yung gawa natin. Itong isang wire, bakante lang ito dito. Hindi natin nagamit kasi isa lang yung wire na kailangan natin. I-on natin ang circuit breaker. I-on natin ang switch. Switch one. Switch two. So functional yung gawa natin. Ganun lang kung paano magdagdag ng switch.